Yun, magandang magandang araw mga kasikret at magandang buhay sa ating lahat. So gagawin namin itong uh, ano ni boss. Lalagyan namin ng uh, tawag doon, uh, switch float. Ayan, switch float. So papakita ko sa inyo, nilalaglag namin doon yung wire sa baba. Ayan o, lalaglag na ng aking kaibigan. Sep, sa labas dapat. Sa labas. Sige lang, sige lang, ilabas mo lang. Ay ano, baba, baba mo lang. Sige pa, sige pa. Ayan mga secret, ah. Binababa yung wire. Sige pa. Yan, yan. Up! Up! Nandito na. Konti pa. Oh, ganyan na. Okay na yan.
Hindi, sasabay ko dito sa ano, sa linya nitong wireless.
Oh, yan, yan. Oh, yan, mga secret, oh. Kaway ka muna dyan, oh. Kaway, kaway ka muna. Yan, yan, yung kamay niya, mga secret, oh. So, yan, taas na. Nandun yung water tank sa taas, mga kasikret. At lalagyan namin dito. Parang ganito. Di tayo tubero mga kasikret at, at hindi rin tayo plumber. So pinag-aaralan lang natin. Parang ganyan, oh. Yan, ginawa ko na yan. Yung isa ginawa ko na andyan sa loob. Okay na yan! So yun, abang-abangan yung pagka nag kabili na kami ng float switch. Hindi pa kami nakabili. Kasi pagka ito, ginagamit, patay sindi. Ginagawa na yung parang ano lang, patay sindi. Kagaya nito, okay siya. May secret. Kagaya yung switch float. Yan, oh. Yan, ganyan. Switch float. Tinan, patay na yung submersible. Nasa taas na siya. Yan, ganyan ang gagawin namin. Yan, nagawa ko na yan ng isang araw. So, bibili pa kami. Abang-abangan. Bili na kami ng switch float na secret, oh. Yan, oh. Ah, madali kami. Kakabit na namin doon, oh. So, aakyat kami. Akyat na kami doon. Ha! Mainit. Akyat tayo doon. Yun.
Kailangan puno.
Ah, malalaman din natin yan, Brad. Bahala dyan. So, yun. Kakabit na namin.
Ah, ayos lang.
Ayan. Yan, oh. So, oh. Kabit natin, Brad. Saan natin lalagay? Kabit natin doon, ha.
Nalimutan ko pa.
Secret. Dito.
Ba't sa sa'yo yung cutter?
Ha?
Cutter?
Cutter.
Ano mo? Pinuputol mo na post.
Ay, nasa baba na yun. Ay, di. Kinuha mo. Doon na yun ah.
Hindi ko makita eh.
Baka nandun sa upuan. Ay, alam ko dinala ko sa baba.
Init po na.
Alam ko dinala ko sa baba yun, Brad.
Kain ka muna, saka tayo bumili ng ano.
Oo.
Pero titingnan mo rin.
Oo, huwag mong takpan, Brad.
Ay, sorry.
Oh, hi, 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 hi.
Nagkakabit muna si driver ng tawag dyan.
Driver, driver.
Switch. Float switch. Float switch. Ha?
Pwede pa naman nagdala. Ayos lang yan. Kahit wala, kahit wala hotel, kahit wala yan. Oh, kahit, kahit talaga yung ano, nakalagay yung, ay, okay lang naman.
Muna dyan.
Oo. Talaga yung itsura. Ito lang naman natin mo eh. Kulay. Taas na yun.
Yan, yan ang ibigay natin. Meron dyan.
Tatanggalin mo yan.
Tatanggalin na, ano?
Yan. Ah. Bus lang. Sila. Yan. Yan. Kaya na mo. Eh, kailangan ko rin. Gagamitin ko. Gagamitin ko. Ah, malis siya lang pala, malis. Ano naman dadalhin ko? Meron ako nun, mga kami nilagay. Ano yung nilagay ko? Guys, meron na meron akong patay-patay ng tangke ng tubig. Ito napakahirap din. Pag akyat pa na ako, may ang taas naman, nasa fourth floor tayo. Diba? Aray!
Laki ng tangke. two thousand liters. Up.
Ano muna yan natin bro?
Ha? Patay ko na.
Ayan, bro.
Tayo natin mga tangke.
Yan. Dito natin ikakabit ito mga secret. Yan oh. Pag dalawa na ito. Yan, para pag bumaba siya, mamamatay. Yan. So, abangan. Dito, dito. At kakabit ko muna, walang magbibideo. Ito, ito. Ito siya, dalawa na to. Pag hinila mo yung mga secret, mamamatay. Hilahin mo nga, Brad. Kasi hindi ko naabot eh. Para marinig na, lalagitik yan. Yan. Yan, oh, nagpa, nagkababa na yan, ganyan. On na yan.
Hmm, tatakbo na ang tubig.
Oh, tatakbo ng tubig. Pag, oh, yan. Yan, patay na yan.
Ibig sabihin ganyan lang karami laman ng tangke.
Pag bumagsak yan, ano na? Siya. Ayan. So, adjustan pa na, adjustan pa natin konti yan. So, yan oh, nakakabit na. Ang secret. So, doon na kami sa baba ngayon. Ah. Yan.
Yan, nakabit na.
So, gagamitin din natin itong switch relay, mga secret, yung ano, yung pressure, pressure switch.
Pressure switch.
Dito rin natin itong ilalagay ganyan.
Ang konekta niyan sa taas sa tangke.
Dito rin natin ilalagay. So, nakaganyan siya. Ito yung galing sa tangke.
Ah,
Punta rito. Isa lang, pag inon mo, mag-on na ito.
naging cameraman pa ako.
So, salamat sa cameraman natin mga.
Paliwanag mo, paliwanag mo. Hindi ma maintindihan ng mga kasuword natin yan.
Yan, yan. So, yan. Ganito rin yan mga secret. Ipipitin din natin ng maayos. So, tayo naman, hindi naman tayo, ano. Pero ayusin natin ang pagkakabit natin dahil isa tayo sa mga makalikot na tao lang naman.
Lumalabo na mas cellphone mo.
So, so doon sa baba, taas na yung ay, secret niya. At uh, pulukutan din natin, pabalik din yan. Ganyan. At babalik din natin yan. Para safety mga secret. Hindi naman tayo nag ano, pero marunong lang tayong mga likot. Ay, secret. Yan. At yan, okay na. So yan.
Oh. Ah, takpan na natin. Ah.
Sa saan naka, saan nakakonect yung isa?
Lambutan na lang natin ito. Ano?
Saan nakakonect?
Dito, nakakunik yung isa dito. Ito, nakakunik ito dito rin. Dito, doon.
Sa live.
Oo. Nakakunik ito dito. Ito, yung gagaling doon sa taas, patungo siya rito. Ito sa isa. Useless na yan. Kaya inigpitan ko na ng gusto yan, yan, yan. Igpitan nyo na lang po ng gusto yan. Dinaan ko na lang dito yan. Parang style niya na lang yung mga secret. Para hindi, hindi siya masayang. Okay lang yan. So yan. Kasi pagka nagbunot-bunot pa tayo, marami pang ano. So yan, okay na yan. Ganyan. Kasi kahit patay mo rito, hindi na mamamatay yan, oh. Ayan. Dire-diretso na yan. So pag inangat yan dun sa taas, mamamatay na siya. Tingnan natin kung aangatin niya. Mamamatay. Yun. Tayo na. Ayos na! Ayos na! Ayos na!
A few moments later.
Oo, at yun. Mga ka-secret, umuwi na tayo. Hindi na tayo nakapag-outro doon. At sobrang init. Alas dose na. Galing tayo naghatid sa school. Tapos ah, ginawa pa natin yung ah, pressure switch ni, eh, yung ano, yung yung float switch ni Bossing. So nagawa na natin at ayos na. So dito na tayo sa may bukid-bukid, pauwi na tayo ng bahay, kakain muna tayo at babalik din tayo maya-maya doon. Malapit lang naman itong bahay ng aking boss, ah, secret. So nilalakad-lakad ko lang. Iba yung damit natin ngayon nang nagkabit tayo. At iba rin yung nag-intro tayo doon sa pagladlad natin ng ano, ng pagbagba na pag ano natin ng wire. Pag lalagay natin ng wire. Kasi inorder pa namin yun sa ano, sa Shopee yung float switch na yun. So ang tagal dumating. Kaya yun. At iba yung damit natin naglagay ng wire, iba yung damit natin na nagkabit na doon sa taas. So at yun. Maraming maraming salamat. Bye bye.